Hmm. Kalimutan natin yung mic <laughs> natin. Hmm. Excuse me po. Okay, medyo kumain lang po tayo ng mani. <laughs> Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Kamusta mga kababayan? Ayan. Kamusta mga kababayan? Welcome to another hard-hitting episode ng ating political deep dive. Diretso sa puso ng pulit- pulitikang Pilipino. Ako si hashtag WokwithLan. Okay, talagang ano ha. At ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na. Ayan, teka lang ha. Ayan, pag-usapan natin ang mainit na issue na nagpapakulo sa dugo ng mga netizen. Ang laban ng Duterte Youth at Gabriela sa tatlong upuan sa Kongreso. Luluha nga ba ang Gabriela o ang Duterte Youth ang magwawagi sa political showdown na ito? Alam nyo mga kaibigan, this isn't just about seats in Congress, ha? Ito'y tungkol sa tunay na representasyon sa laban ng kabataan at sa mga akusasyon ng political persecution, no? Pero teka, bago tayo mag-dive deep, i-hit nyo muna ang like button, subscribe, at i-ring ang notification bell para sa mga O F W natin sa Dubai, Toronto, Sydney at L A. Send us some super thanks para suportahan ang content na ito. Let's keep it real, mga kababayan. Okay, today, we're unpacking the Duterte Youth controversy, ha? Why Gabriela's crying foul and what this means for Philippine politics in twenty twenty-five. Maghanda kayo because this is gonna be a, a couple of minutes roller coaster of facts, satire, at sariwang chismis na may intellectual twist. Let's break it down. The Commission on Elections sa Comelec canceled Duterte Youth's registration, calling out violations of the Party List System Act. Pero ang Duterte Youth, ha, they are shouting political persecution. Meanwhile, Gabriela's eyeing those three seats, saying, ha, kami ang deserving. Pero teka, sino ba talaga ang may karapatang umupo? Let's dive in. Kung gusto niyong malaman ang buong katotohanan, i-share ito sa mga kaibigan nyo dyan sa Riyadh, Singapore at Hong Kong. Let's spark a global convo, mga kababayan. Okay mga kaibigan, ha, let's start with Duterte Youth. Ha? Sino ba sila? Ang Duterte Youth ay isang party list na kumakatawan sa kabataan, inspired by the legacy ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pero let's be real, ha? Ang pangalan pa lang parang action movie na, di ba? Duterte Youth, Rise of the Young Guns. <laughs> Pero seryoso ha, the group has been lighting rod for controversy since twenty nineteen. Ang Comelec Second Division, last June eighteen, twenty twenty-five, kinansela ang kanilang registration dahil sa mga alleged violations, ha, tulad ng paglabag sa Party List System Act. No? Isa sa mga dahilan, si Ronald Cardema. Their first nominee noong twenty nineteen was thirty-three years old, lampas na sa thirty years old age limit para sa youth representation. Ouch! Hmm. Imagine, mga kaibigan ha, nagpapanggap kang youth leader pero ang edad mo qualified na for senior citizen discount ha? <laughs> Kidding aside, this violation sparked a legal firestorm. Ha? Pero here's the Duterte Youth defense. They claim this is a political persecution orchestrated by their rivals. According to Cardema, other party lists like Gabriela and Kabataan have pending cases too. Pero bakit sila lang ang pinunteriya? Hmm, may point ba siya? On one hand, the COMELEC's decision is grounded in law. The Party List System Act is clear. Youth nominees should be thirty or below. Pero on the other hand, Duterte Youth's argument about selective enforcement raises eyebrows. Bakit nga ba sila lang ang parang hinintay ng COMELEC na may magnifying glass? Is this about justice or politics? Let's keep digging. Ano ang tingin ninyo ha? Political persecution ba ito? Drop your thoughts ha sa comments, mga kababayan dyan sa Qatar at Japan. Now, let's shift gears to Gabriela Women's Party. Ang Gabriela, mga kaibigan, ay kilala sa kanilang advocacy for women's rights. No? From fighting for V A W C laws, for pushing for gender equality, they have been a staple sa Kongreso. Pero ngayon, they, they are at the center of this controversy, ha? Demanding those three seats na original, originally for Duterte Youth. Ha? Ayon kay Representative Arlene Brosas, the COMELEC's decision is mahalagang hakbang to hold Duterte Youth accountable. Gabriela, ranked fifty-fifth, no, sa party list votes, is next in line for a seat. Kasamang Abono at ang Probinsyano. Pero here's the tea. Some critics are saying Gabriela's acting entitled. Kung hindi kayo binoto, bakit kayo magdi-demand ng upuan? Let's call a spade a spade, no? Gabriela's advocacy is noble, pero ang paghawak nila sa issue na ito feels like political opportunism instead of focusing on their own campaign. Parang they riding the Duterte Youth's downfall to score seats. Saan ang fairness dyan? Ang boto ng tao, hindi naman para sa kanila, di ba? Gabriela's argument is legally sound. Kung wala na ang Duterte Youth, ha, the next in line should take the seats. Pero morally, it's tricky.
The voters chose Duterte Youth, na, not Gabriela. Replacing those seats feels like undermining the people's choice. Ano sa tingin ninyo, mga O F W sa Canada at Australia? Imagine ha, ikaw ang botante. You voted for Duterte Youth dahil naniniwala ka sa kanila. Tapos biglang sasabihin, sorry, Gabriela na lang, parang in-order mo ng adobo, pero biglang sinigang ang dumating. Ano ito? Scam? Okay, share nyo na ito sa mga kaibigan nyo ha, sa Italy at Saudi Arabia. Let's hear your hot takes, huh, sa comment section. Okay mga kaibigan, this is this isn't just about Duterte Youth ha versus Gabriela. Ito'y tungkol sa mas malaking laban ng Marcos, no? Okay, ng Marcos-Duterte feud, no? The cancellation of Duterte Youth's registration comes at a time when Vice President Sara Duterte is facing an impeachment trial. Coincidence? I don't think so. Parang teleserye ito, mga kaibigan eh. Ang Marcos at Duterte dating magkaibigan, ngayon parang magkaaway sa Ang Probinsyano finale. At ang Duterte Youth ha, they are the collateral damage sa political chess game na ito. Okay, the Party List System Act aims to give marginalized sectors a voice in Congress. Pero let's be honest, it's become a playground for political dynasties and opportunists. Duterte Youth ha, with its ties to the Duterte name, benefited from this system. Pero Gabriela, they have also mastered the art of staying relevant kahit hindi sila palaging tough vote getters. Sa ibang bansa tulad ng U S at Canada, party list systems are rare. The Philippine system is unique, pero it's flawed. Kung gusto natin ang tunay na representasyon, kailangan natin ayusin ang batas na ito. Ano sa tingin niyo, mga kababayan sa Hong Kong at sa Singapore? Kung agree kayo na kailangan i-reform ang party list system, hit that like button at i-share sa mga kaibigan nyo sa New Zealand at Germany. Mga kaibigan, let's give credit where it's due. Duterte Youth, despite their flaws, has been a voice for young Filipinos. From anti-drug campaigns to youth empowerment programs, they have shown they can walk the talk. Bakit ba kailangan i-cancel sila agad? The Comelec's decision feels like a slap in the face, no, to the voters who chose them. Kung may violation man, bakit hindi na lang i-correct? Why throw the baby out with the bathwater? Ang Duterte Youth ay may track record ng paglilingkod, unlike some party list na puro rally lang ang alam. Isang O F W sa Dubai ang nagsabi sa akin, "Kuya, I voted for Duterte Youth kasi they inspire my kids to stay away from drugs." That's real impact, mga kaibigan. Hindi yan matutumbasan ng legal technicalities. Kung naniniwala kayong deserving ang Duterte Youth, send us some super thanks at i-comment, "Laban Duterte Youth." Para sa mga kababayan sa Japan at South Korea, let's show our support. So anong So ano na ang susunod, ha? The Comelec's decision isn't final yet. Duterte Youth can appeal to the Supreme Court, and if they get a restraining order, they might still keep their seats. Pero kung upheld ang ruling, Gabriela, Abono, and, and ang Probinsyano will take over. Okay, parang Survivor Philippines lang to, mga kaibigan. Sino ang matitira sa island? Duterte Youth ba o Gabriela ang magwawagi? Abangan. This case exposes the cracks in our electoral system. Kung gusto natin ng mas transparent na politika, kailangan mag-reform. From stricter nominee rules to clearer guidelines or cancellation. It's time to level up. Anong tingin nyo sa future ng party list system, no? Drop your thoughts sa comment section, mga kababayan, sa U A E at Australia. Okay, mga kaibigan, ha, we've unpacked, we, we've unpacked the Duterte Youth versus Gabriela saga, from the Comelec's bombshell decision to the bigger Marcos-Duterte feud. Ang tanong, sino ang tunay na representasyon ng bayan? Duterte Youth with their youth empowerment o Gabriela with their women's advocacy? Here's my take. The system is broken, pero ang Duterte Youth deserves a fair chance to prove themselves. Hindi dapat luluha ang Gabriela. Kailangan nilang labanan ito sa boto, hindi sa technicalities. Pero ikaw, anong tingin mo? Excuse me po. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, i-hit ang like button, subscribe, at i-share sa mga kaibigan nyo sa U S, Canada at Saudi Arabia. Send us some super thanks to keep this channel alive. Para sa mga O F W natin sa Dubai, Riyadh at Singapore, kayo ang dahilan kung bakit kami nagpapatuloy. Maraming salamat, mga kababayan. Hanggang sa susunod na episode, ha? Keep it real, stay informed at laban lang. Mabuhay ang Pilipinas!